Yun. Ang laki. Ah. Ah. Oh, sana nahuli. Nakita ko yung gumalaw ah. Oh, hindi nahuli. Nahuli? Ang laking pasag nun ah. Ang laki ng pasag nun ah. Yun, meron.
Wala.
Sayang yan, laking pasag nun.
Puputulin ko hanggang dito.
Ang laking pasag nun eh.
Ayun oh, laki oh.
Nalapit ah, mahaba naman yung ano mo.
Huli.
Huli, huli. Oh. Yun oh, uy, ang laki oh. Woo! Laki. Yan. Teka. Ang laki guys. Ah, yun oh. Yun oh. Yun oh. <laughs> Mm. Yun. Ang laki. Ah. Ah. Ang laking tilapia. Ah. Ang laki. Yun oh. Don't you know I need you? Lagyan muna natin dito sa timba. Uy, basura. Guys, laki. Laki nahuli.
Ah, ano yun ng pusa? Ito na lang.